Magandang gabi po sa inyo. Shoutout po sa lahat. Uh, pag-usapan lang natin, mahalaga ang kalinisan sa bawat bahay. Dapat po guys, uh, ma- maging awareness at na-practice po ng bawat member ng pamilya ang kalinisan sa bawat pamamahay. Hindi lang sa pamamahay, sa labas ng bahay. I-maintain po natin po yun. Kasi kung ano po yung nandyan na dumi, uh, laing bako na ay posibleng malanghap at mano ng ating mga katawan. Lalo kung ang bawat personnel or tao ay may kanya-kanyang ano ng kanyang katawan, yung hindi tanggap kung anong klaseng amoy yung papasok sa nilang katawan. Kaya tayo ay ingatan at pangangalagaan natin lagi yung kalinisan sa bawat bahay. Tulad na lang yung malikabok, may hikain sa bahay nyo, eh, dapat ingatan po natin yan. At saka yung naninigarilyo, di ba? Sa isang mga ano lang bawal sa hikain. Kaya i-continue, ipamana sa mga bawat anak o magiging apo ang kalinisan. Kasi yan ay hindi po maagaw sa nila kung sino man makakita na makikita silang malinis sa katawan, malinis sa paligid, malinis sa bahay, ay yung madadala nila. Kaya guys, ano pang inaantay nyo? I-share and like po ang ating video na to para maraming makaalam. Maraming salamat!